Taon-taon tuwing Undas po at sumabay pa po ngayon ang Barangay at Sangguniang Kabataang Elections. Marami po sa ating mga kababayan ang sinasamantala po ang sunod-sunod na holiday. Ito pong long weekend para umuwi sa kani-kanilang probinsya o makapagbakasyon.
Dahil dyan ay makasama natin ngayon ang spokesperson ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX na si Sir Jason Salvador. Magandang umaga, Sir Jason. Welcome po sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga, Prof. P. At magandang umaga po sa lahat ng mga ka-RSP natin.
Good morning, Sir Jason. Si Diane Querrer po ito with Prof. P. Sir, nagsisimula na po ba na dumagsa yung mga pasahero ngayong araw na ito? Ilan po ba inaasahan nating dadagsa para po umuwi po sa kanilang mga probinsya o magbakasyon po na pupunta po dyan sa PITX or PITX, sir?
Opo, Ma'am Diane, ano, ramdam na nga natin ang pagdami ng mga pasahero dito sa PITX. Inaasahan talaga natin today ang simula ng exodus ng ating mga kababayan magmula dito sa Metro Manila patungo sa kani-kanilang mga lalawigan. Kahapon, bahagyan naramdaman na rin natin yan, no? Nakapagtala tayo ng 117,000 passengers. But from today until November 6, inaasahan natin na di bababa sa 1.6 million passengers ang dadaan dito sa PITX. Kaya naman ito, talagang abalang-abala na tayo sa paghahanda upang tiyakin na magiging ligtas, maayos at komportable ang biyahe ng ating mga kababayan.
Alright, Sir Jason, kamusta po ang preparasyon ng PITX para po doon sa inaasahang milyon na dadagsa at pupunta rito sa PITX, sir?
Ayun, maaga nga tayo naghanda, Prof. P, Ma'am Diane, ano, kasi inaasahan nga natin na dahil napakahaba ng holiday, dahil nagkasabay o nagkasunod yung BSKE at ang Undas, ano, kaya naman as early as first week of October, nilatag na natin yung mga plano natin para tiyakin na hindi tayo magkakaproblema. Unang-una, sinigurado natin na magkakaroon tayo ng sapat na bilang ng mga pampublikong sasakyan. Kinausap na natin yung mga transport stakeholders natin upang siguraduhin na sila ay makakapag-deploy ng sapat na bilang. Ano? Kasama rito, kinausap din natin ang LTFRB para makapagbigay sila ng additional special permits, no, para sa mga additional units. Ang maganda pa nito, simula ngayon hanggang sa mga darating na araw, eh, magkakaroon dito ng sariling booth ang LTFRB para kung sakaling kakailanganin pa ng mga additional units, eh, kaagad-agad naman silang makakapag-issue ng special permits. Bukod dito, no, inaasikaso rin natin yung kondisyon ng ating mga pampublikong sasakyan. Kaagapay natin dito ang LTO upang tiyakin na magiging ligtas ang pagbiyahe ng ating mga kababayan. Dalawang bagay ang binabantayan natin dito, yung kondisyon ng driver at of course, yung kondisyon ng mga pampublikong sasakyan. Yung mga tsuper, kailangan may sapat silang pahinga, kailangan may karelyebo sila, at kailangan, more importantly, hindi sila nasa ilalim ng pinagbabawal na gamot o hindi nakainom at kung ano-ano pa. Kaya dito, ang LTO rin ay nagsasagawa ng mga random drug testing, no, upang tiyakin na sila ay wala sa under the influence ng kahit ano, at sigurado tayo maihahatid nila yung ating mga kababayan na ligtas sa kanilang destinasyon.
And of course, yung mga PUVs natin, chinecheck din to kung roadworthy, no? Siyempre gusto natin lahat ng sasakyan natin, mga kababayan, eh maayos at magiging ligtas ang pagbiyahe.
So walang magiging problema pagdating sa availability ng masasakyan kasi sabi ni Sir Jason ay nasiguro nila na magiging sapat yung mga sasakyan ng ating mga biyahero.
Oo. Yes.
Now, doon po sa mga ating pong mga magko-commute, sir, mga babiyahe, pwede bang mag-advance booking na para iwas aberya, maging smooth ang kanilang pag-uwi sa kanilang probinsya?
Oo.
Ano ba yung advice niyo po sa kanila, sir?
Ayun nga, Ma'am Dayan, ano, mas maganda talaga kung mag-advance booking sila, pumili sila na maaga, kasi alam naman natin pag ganito passenger season, eh minsan yung mga kababayan natin nagla-last minute planning sa kanilang mga pagbiyahe. Ang mas maganda niyan para hindi po tayo mahirapan, hindi po tayo masabay sa siksikan, eh bumili at mag-book po tayo na maaga ng ating mga ticket.
Ayun, at least may advance booking, no?
Pwede yun online. Pwede yun online, sir?
Online, oo.
Pwede rin po online, ano? May online booking po tayo dito sa PITX. Meron din naman pong online booking yung ating mga friendly neighborhood bus operator.
Ayun.
Alright. Sir, paano po natin masisiguro yung seguridad at kaligtasan din ng mga pasahero? Ano po yung ginagawa niyong paraan para syempre masiguro din po na mapayapa ang maging operasyon ng PITX ngayong Undas at BSKE?
Well, bukod sa nabanggit natin na random inspections ng mga driver tsaka papubliko sa sasakyan, dito mismo sa landport natin, eh siyempre, united natin yung security natin. Bukod sa nagdagdag kami ng security personnel, naglagay tayo ng mga plainclothes security, at of course, nandito rin yung PNP, no, round the clock para siguraduhin na magiging ligtas yung ating mga kababayan. Alam niyo naman, pag ganito passenger season, maraming tao, marami rin magtatangkang manamantala. Kaya para maiwasan ito, nandito yung ating mga transport regulators, nandito ang PNP, nandito po ang LTO, LTFRB, IAC, upang umagapay sa kanila. In fact, meron na pong mga nakatalagang help desk dito, no, para kung ano man kailangan ng assistance sa ating mga kababayan, may malalapitan po sila. Bukod dito, nakahanda rin po tayo sa mga medical equipments po natin, no? May naka-standby tayo mga medical personnel at ambulansa para kung sakasakali, wag naman sana na merong konting emergency, agad-agad po natin ito matutugunan.
Alright, sir, kamusta naman po yung pagdating doon sa mga bus na babiyahe, sir? Marami po ba? Sapat po ba ito versus doon sa inaasahan nating demand? Dahil nga sa dami o milyon na dadaan o gagamitin ng PITX or PITX going to their point of destination, sir.
Yan ay tiniyak natin talaga, no, kailangan sapat yung bilang ng mga sasakyan, hindi lamang ng mga patungong probinsya, kundi pati yung mga sasalo sa mga pasahero nang gagaling naman sa probinsya na gusto mamasyal dito sa Metro Manila.
Ayun.
Sinigurado natin to, kaya maaga pa lang, nilatag natin to, kinausap natin lahat ng operators natin upang siguraduhin na sila'y makakapag-deploy ng sapat na bilang ng mga pampublikong sasakyan.
Ayan, siguro karagdagang mensahe niyo na lamang po, Sir Jason, sa ating pong mga commuters po na uuwi po ng kani-kanila pong mga lalawigan, sir. Go ahead.
Yun po, ang bilin lang po natin, alam naman natin ngayon, medyo may karamihan po yung tao. Hanggat maaari, ang advice po natin sa ating mga kababayan na babiyahe po ngayon, baka pwedeng mag-travel light po tayo, no? Iwasan na po natin magbibit ng napakaraming bagahe. Kasi para sa dalawang bagay, unang-una, pag marami tayong bitbit, maraming tao, napakahirap po niyan, medyo inconvenient. Pangalawa, limitahan po natin yung ating mga bagahe para mabigyan naman natin ng pagkakataon yung iba nating kasama sa pampubliko sasakyan na makapagdala rin ng kanilang bagahe at pasalubong para sa mga mahal nila sa buhay.
Ayun. Alright, muli pa ating nakapanayam si Sir Jason Salvador, ang tagapagsalita ng PITX. Maraming salamat, sir, and stay safe po.
Thanks, Sir Jason. Ingat po sa ating mga biyahero.